Ayaw ko talaga umiyak dito. Hindi ako nagdrama dito. Huwag kang mag... Ay, ganda ko talaga sa hair ko. Check, check, check. Hello everyone, guys! Kamusta naman ako, mga viewers? Dara, sorry kung murag stress ang inyong made. Kay ingon ani na gyud ni siya. Sayang akong beauty care. Pero why effect? Kay gap tubo gihapon ng pimples. Charis. <laughs> Sana all my beauty care. <laughs> Okay guys. Gumawa ako ng video ngayon para magpasalamat sa nag-send sa akin ng GCash kahapon. Kung naalala nyo, kahapon po is birthday ko. At sino naman may akala na may magbigay sa'yo? 'Di ba? Malaking halaga o kunting halaga ay magpapasalamat ka. Kasi binigay lang sa'yo eh, kusang loob yan ibinigay sa'yo eh. Nak ako naman mukhang pera. Eh, siyempre tanggapin ko. <laughs> So may isang tao na nag-send sa akin ng GCash kahapon. My God, medyo naiyak ako. So imagine mo yun. Hindi mo akalain may isang tao na binigyan ka ng ganun ng halaga. Oh my God. Ayoko umiyak. Ayaw ko talaga umiyak dito. Hindi ako nagdrama dito. Huwag kang magsinungaling. Kabit ka ng asawa ko. <laughs> Bitaw, guys. Ayoko umiyak. Ha, ayoko talaga umiyak dito, guys. Bitaw, guys. Actually, guys, isa na ako ka-followers, guys. Mami, jud akong tawagan na siya. Alam niyo ba, guys, bakit mami? <laughs> Parang mama ko na rin siya kasi from the beginning pa lang, binigyan niya ako. Laging nag-send ng star. Pero alam niyo kung bakit siya na nag-send ng star? Kasi napasaya ko daw siya. Oh my God, tinutulo ng sipon ko. Laguta, lagi. Oy, sira ulo tong sipon na to. <laughs> Ito, guys. <laughs> Ito, guys. Napaiyak ako, guys. Ayaw kong umiyak. Kabalo mo, guys, sobrang na-appreciate na ako. Sino bang mag-akala na may magbigay sa'yo ng ganun halaga, guys? 'Di ba? So, Mommy, Mommy Lynn, thank you so much sa pag-appreciate mo ng mga video ko and thank you so much. Napasaya kita. Okay, thank Di basta-basta nag-send sa kuwag GCash, guys, kayo from Australia jud siya. Ah, di ba palipad doon sa Pinas para sa birthday lang ni Blatang. Ah, <laughs> kay gat. Thank you so much talaga, ma'am. Nakaka-blooming talaga pag may nag-GCash sa iyo, no? Usahay ba yan, ma'am, makauna-una ka. Kinsa man tao maka-appreciate sa imo, ingon ana nga gitagaan ka na nga amount nga wala ka nangayo, pero di ba, praise God kaayo. Thank you jud kaayo, ma'am oy. Thank you. I love you. Mwah.